Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Mahirap pong makilala ang mga taong Anti-Kristo, lalo na sa panahon natin, dahil sa kanilang panlabas ay para po silang mga anghel, ang kanilang mga boses ay parang boses ng mga tupa, ngunit mag-ingat, dahil sila po ay makamandag, at handang itulak ang ating mga paa, upang ihulog tayo sa lugar na nag-aapoy. Paumanhin, huwag po nating ipagwalang bahala ang mga nilalaman ng video na ito, baka hindi natin alam na isa na pala tayo sa may mga palatandaan ng mga taong kaaway ng Panginoon at sa kanyang simbahan. Kilalanin po nating maigi ang ating mga sarili sa pamamagitan ng video na ito. Kukumustahin po natin ang ating mga sarili, kung tayo ba ay walang pag-uugali na nabibilang sa mga taong Anti-Kristo. Samahan ninyo akong tuklasin kung sino ang mga makamodernong mga Anti-Kristo na nasa paligid lamang natin.
Kwento at Babala.
Sino, o ano, ang Antikristo? Hindi siya iisa lamang, siya ay nabubuhay hanggang mayroong simbahan na nangangaral tungkol sa tunay na pagkatao at tunay na pagka-Diyos ni Kristo. Sila ang mga kaaway ni Kristo na nagpapalaganap ng maling aral laban sa Panginoong Hesus. Narito ang babala mula sa Biblia na mababasa natin sa sulat ni Judas Kapitulo 1 versikulo 18 hanggang 19. Noon pa'y sinabi na nila sa inyo, sa huling panahon, may lilito na mga taong mapanlait at sumusunod sa masasamang pagnanasa ng laman. Ito ang mga taong lumilikha ng pagkakabaha-bahagi, mga makamundo at wala sa kanila ang espiritu. Sinasabi ng Biblia na ang kanilang paglitaw ay mangyayari pa lang sa hinaharap. At sila po ang dahilan ng pagkabaha-bahagi ng simbahan ni Kristo. Sinasabi ng iba na matagal na siyang lumitaw sa panahon pa lang ng unang mga Kristiyano na inuusig sa Imperyo ng Roma. Kaya ipinahiwatig ng Biblia na sila ay buhay hanggang ngayon. Sila ang mga instrumento ng Diablo upang kalabanan ang mga totoong mangangaral sa salita ng Diyos. Itinuturo ng mga hula sa Biblia na ang kapangyarihang Antikristo na ito ay gaganap ng isang mahalagang papel mula noon at sa mga huling pangyayari sa kasaysayan ng mundo. Kilala mo ba kung sino sila? Sila po ay nasa paligid lamang, sila po ay mga tao lamang. Namumuhay tulad ng karaniwan, sila ay mga tupa sa ating paningin, ngunit ang katunayan, sila ang mga lobo na handang kumitil ng mga kaluluwa ng mga inosenteng anak ng Diyos.
Kailangan mong maging sigurado na makikilala sila, sapagkat hindi mo maiintindihan ang mga huling kaganapan hanggang sa maunawaan mo ang masamang kapangyarihang ito. Ang Anti-Kristo ay nagtuturo ng mga doktrina na sumasalungat sa mga turo ng Biblia, lalo na tungkol kay Jesus at sa kanyang misyon. Ang Anti-Kristo ay nagsisikap na magpaligaw sa mga tao, sa pamamagitan ng panlilinlang at paggamit ng mga maling argumento. Ang konsepto ng pagiging Anti-Kristo ay tumutukoy sa sinumang tao o entidad na nagtatangkang sirain ang itinatag na simbahan ng Panginoon. Sila po ay magtatangkang sirain ang simbahan ni Kristo sa pamamagitan ng panlilinlang, pang-uusig, o karahasan. Ang Anti-Kristo ay magpapalaganap ng mga kasinungalingan at magtatangkang linlangan ang mga tao upang sumunod sa kanya. Ang mga halimbawa sa itaas ay nagpapakita ng mga katangian ng mga kaaway ng Panginoon. At nagpapatunay lamang na ang Biblia ay hindi nagkulang sa pagbabahagi ng mga kaalaman tungkol sa isang Anti-Kristo. Nagpapatunay lamang ang mga ito na ang Biblia ay noon pa man ay nagbibigay ng mga babala upang kung paano natin maiwasan ang kanilang mga maling turo. Ang tanong, saan galing ang mga makamodernong Anti-Kristo at paano natin sila makilala? Susuriin natin ang Biblia kung saan sila nagmula. Ang Anti-Kristo ay galing lamang sa loob ng simbahang Kristyanismo, na mababasa natin sa unang sulat ni Apostol Juan Kapitulo 2 versikulo 18 hanggang 19. Ito ang babala ng Apostol. Mga anak, ito na ang huling panahon. Tulad ng inyong narinig, darating ang kaaway ni Kristo. Ngayon nga'y marami nang lumilitaw na mga kaaway ni Kristo, kaya't alam nating malapit na ang wakas. Kahit na sila'y mga dati nating kasamahan, ang mga taong iyon ay hindi natin tunay na kasama. Sapagkat kung sila'y tunay na atin, nanatili sana silang kasama natin. Malinaw na sa talatang ito ay kung sino man ang mga nagsilabasan mula sa tunay na kawan ng Panginoon ay nabibilang sa mga kaaway ng Diyos maging sa modernong panahon. At ayon sa kasaysayan, alam na nating lahat na si Martin Luther ay nanggagaling sa loob ng simbahang Katoliko. Ang kauna-unahang tao na ayon sa propesya ni Apostol Juan na lalabas mula sa simbahan na tatag ng Panginoon. Malinaw po na ayon sa Biblia, sa modernong panahon, siya ang ama ng mga Anti-Kristo. At ang simbahang kung saan sila lalabas, ito ay walang iba kundi ang simbahang Katoliko. Hindi po siya lumabas sa simbahan ng Iglesia ni Cristo. Hindi po siya lumabas sa simbahan ng Seventh-day Adventist o sa anumang simbahan ng mga Protestante. Dahil sa mga taon na ika-16 na siglo, ay wala pang ibang simbahan o iglesia ng Kristyanismo na mayroon dito sa ibabaw ng lupa. At hindi pa official na nabubuo ang tinawag ahensya ng Security and Exchange Commission upang mabuo ang isang rehistradong relihiyon.
Dahil ang Securities and Exchange Commission ay nabuo noong 1934, sa ilalim ng Republic Act Numero 879. Ito ang nagpapatunay na ang taon na lumabas si Martin Luther sa simbahan ay wala pang ibang relihiyon na Kristyanismo, maliban sa relihiyon na Islam na nagsimula sa ika-6 na siglo, at sa mga Hinduismo at mga Budismo. Ngayon, maliban ni Martin Luther at sa kanyang mga kasama na Anti-Kristo, sa anong paraan natin makikilala ang mga ito sa ating panahon ngayon? Kung hindi mo sila nakilala sa pamamagitan ng kanilang anyo, ang tunay na Anti-Kristo ay makikilala sa kanilang pag-uugali. Dito sa kanilang pag-uugali, hindi nila namamalayan na sila pala ay nabibilang sa tinawag na Anti-Kristo. Ang ibig sabihin, sa mga modernong mga kaaway ng Panginoon, ay mismo sa sarili nila ay hindi nila alam na sila pala ay mga Anti-Kristo. Ang buong akala nila na sila ay nasa tunay na pananampalataya, at nasa totoong paniniwala. Ang mga Anti-Kristo noon at sa kasalukuyan ay iisa lamang ang kanilang pag-uugali. Sa Lumang Tipan, ang ugali ng Anti-Kristo ay mababasa natin sa Aklat ng Pahayag Kapitulo 13 versikulo 6. Ito ang sinabi ni Apostol Juan. Nilapastangan nga niya ang Diyos, ang pangalan ng Diyos, ang tahanan ng Diyos, at ang lahat ng nakatira doon. May napansin po ba kayo sa talatang ito? Sa dulo may salitang, at ang lahat ng nakatira doon. Sino po ba ang mga nakatira sa kaharian ng langit maliban sa Diyos, na siyang nilapastangan ng mga taong Anti-Kristo ayon kay Apostol Juan? Ang mga nakatira po sa langit na kasama ng Diyos ay walang iba kundi ang matagal na nilang nilapastangan at kinamumuhian na ang mga taong banal o mga santo. Sa sulat ni Judas Kapitulo 1 versikulo 14 hanggang 15, sinabi ni Apostol Judas kung sino ang mga kasama ng Panginoon sa kanyang kaharian at sa araw ng paghuhukom. Ito ang kanyang sinabi: Si Enoch na ikapitong saling lahi mula kay Adan ay naghayag ng salita ng Diyos sa kanila. Sinabi niya, "Narito, dumating ang Panginoon na kasama ang kanyang libu-libong banal. Ito ay upang silang lahat ay kanyang hatulan at sumbatan ang lahat ng mga hindi makadiyos na kasama nila." Ang tanong, sino po ba ang mga relihiyon na nagagalit o nilapastangan ang mga santo na nakatira sa langit? Paumanhin po, sila ang mga pinangalanang kaaway ng Panginoon sa sulat ng pahayag na ayon kay Apostol Juan Evangelista, na nang-aalipusta sa mga banal na kasama ng Diyos sa langit. Kaya kung ang simbahan na kinabibilangan nyo ay naglalapastangan sa mga santo na kasama ng Diyos sa langit, mas mainam na lisanin nyo po, ngunit kung nananatili man kayo, wala na pong iba ang makakatulong sa inyo kundi ang pagpakumbaba at tanggapin ang mga babala na ito.
Dahil sa araw ng paghukom, ang mga taong banal na inalipusta ninyo ay kasama na ng Panginoon upang ituro kayo na mga nangungutya at umaatake sa kanila. Sa mga nakakapanood ng video na ito, alamin nyo na kung saan kayo papanig, sa simbahan ba na kasama ninyo ang mga banal o sa simbahan ng nang-aalipusta sa mga banal? Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito, hanggang dito na lang po. Ito si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.